In you. Unless your grace has called me and taught my all thing mine, the world will have enthralled me, so heavenly glory's mine. My heart knows not above you, for your rich grace I thirst. I know that if I love you, you must have loved me first. Count up all the cost, without free grace I know I'm lost. Alam mo, no, kung walang grace, ay pag tayo ay pahamak, mawala tayo. So, biyaya lang po talaga. Last song po natin. Oh, seek for wealth, the Lord shall soon require. But riches which are stored above shall never there expire. Fear not, little flock, fear not, fear not, thy Father knows thy need. Fear not, little flock, fear not, fear not, He will his children feed. Behold and see, the Savior is your light. If God so clothe the forest green, whose leaf will soon be gone, shall he not much more glorify his chosen and forlorn? Fear not, little flock, fear not, fear not, thy God is on his throne. Fear not, little flock, fear not, fear not, he'll come and take you home.
King James Version. 2 Peter chapter 1 hanggang 20. 1. Simon Peter, a servant and apostle of Jesus Christ, To them that have obtained like precious faith with us through the righteousness of God and our Savior Jesus Christ. 2. Grace and peace be multiplied unto you through the knowledge of God and of Jesus our Lord, according as his divine power hath given us to all things that pertain unto life and godliness, through the knowledge of him that hath called us to glory and virtue, whereby are given unto us exceeding great and precious promises, that by this you might be partakers of divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. And beside this, giving all diligence, add to your faith virtue, and to virtue knowledge, and to knowledge temperance, and to temperance patience, and to patience godliness, and to godliness brotherly kindness, and to brotherly kindness charity. For if these things be in you and abound, they make you that you shall neither be barren nor unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ. But he that lacketh these things is blind and cannot see afar off, and hath forgotten that he was forged from his old sins. Wherefore the rather, brethren, give diligence to make your calling and election sure. For if you do these things, you shall never fall. For so an entrance shall be ministered unto you abundantly into the everlasting kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ. Wherefore I will not be negligent to put you always in remembrance of these things, though ye know them and be established in the present truth. Yea, I think it meet, as long as I am in this tabernacle, to stir you up by putting you in remembrance, knowing in that shortly I must put off this my tabernacle, even as our Lord
Alaman nila kung ano ba yung nangyari sa kung mawala na tayo, pero yung iglesia hindi naman nawawala, tayo mawawala. So, yun, pakinggan lang po nyo at naka-record naman po yan. Kung ano po yung mapakinggan, yan po ay naka-record po sa ating ano natin sa YouTube. No? So, paano po naging Primitive Baptist Church? Ako po ay, ang history ko po ay, ang background ko po ay Reformed Baptist. No? Tapos nung lumipat ako sa Cavite, ay nag-aral po ako sa Bible School. No? Kaya lang nung nag-aaral ako, nagde-debate lang kami ng professor about election. Kasi sa Reform, electionist na rin po yan. No? So nagkahiwalay kami ni Pastor, medyo umagwat ng almost 2 years or 3 years. So sa kalooban ng Diyos, nagkita kami sa Metropolis. No? Brad, lahat na kitang hinahanap.
<laughs> Yun. Sabi niya, pwede ka bang maimbitahan? Kakain tayo sa Jollibee. Ay, siyempre, gutom ako eh. So, Jollibee lang pala, katapat. So, habang kami kumakain, so nilatag sa akin yung Primitive Baptist Doctrines. Sabi ko, electionist, di ba? Reform din yung pastor, bago na naman yan. So, yung palagi question ko. Yun. So, nung nilatag niya yung 5 phases, yung sabi ko, iba-iba, 5 phases. Dati sa Reform, tulip lang eh. Eh, doon, may 5 phases. So, doon nagsimula po yon. Tapos nung hindi ako makatulog, parami na ako doon kay Pastor, naabot kami ng alas 2 na madaling araw ng kaaaral. So, nung 2004, December 4, 2004, nagpabaptize na po ako kay Pastor Ronald Lopez sa San Pedro. At ang witness po namin po doon ay si Elder Bibi, no? Siyang witness sa taga-picture. <laughs> So, tinding witness, ano? Witness pa, taga-picture pa. Dalawa kami sa swimming pool ni Elder Ronald Lopez. Yon po ang simula nun. So, this June 18, 2006, inordain po ako sa South Metro Church as a co-elder ng South Metro Church. Yon, at ang present po no, na elder, Elder Ronaldo Lopez, Elder B.B. Sinya, and Elder John Resurrection. Sila po yung nagpatong ng kamay para maordinahan po ako. Yon, at nagsimula po.
I cannot pray just like old Daniel. I cannot preach like the great Apostle Paul. But I know I love my Lord for all His favors. For He died for me to save me from the fall. Let me feel my Savior near when I am dying. Let me feel His precious arms around me tight. While I'm crossing Jordan's stream, there be no sighing. For on the shore, my blessed Lord will be the light.
Gamit ka ba naman?
Hindi na. Mga walang tao po ah.
Amen.
Puri po. Puri po ang Diyos at isang kagalakan po sa ating Panginoon na kung saan po ay tayo
Ay inimbitahan ng ating kapatid Elder Romel at buong church po ng Primitive Baptist Church o tinatawag po na Tagpuan Church.
Oh, amen.
Ay nakikiisa po kami sa 18th Thanksgiving Day. So purihin po ang Diyos at ito po ay nangyari dahil po sa biyaya po ng Diyos. Tayo po ay nandito po ngayon dahil po sa biyaya po ng ating Panginoon. Kaya ang ibahagi ko po ay maikli lamang po sapagkat limitado po yung ating oras. Okay? Ang ating paksa po ngayon ay doon po sa 2 Peter chapter 1 verse 10. No? Ang sabi po dito, "Wherefore, rather brethren, give diligence to make your calling and election sure, for if ye do these things, ye shall never fall." Sandali po tayo manalangin sa ating Panginoon. Amang Banal, marami po salamat sa napakalaking pribilehiyo pong ito na inyo pong iginawad po sa bawat isa sa amin, maging po sa inyong abang lingkod, na kung saan, Lord, ay kailangan namin na lumakas, sumigla sa
Binabasa po sa 2 Peter. Okay. Sabi po dito, "Wherefore the rather, brethren, give diligence to make your calling and election sure. For you do these things, you shall never fall." Okay, at tayo po'y manalangin ng Diyos. Maraming pong salamat sa inyo. Tinapon niyo nga po, Lord, sa lugar na ito. At Lord, kayo pasalamatan sa mayong mayamang biyaya sa iglesia ito na inyong tinalaga sa lugar ng Cavite, Lord. We are so blessed having this church, O Lord, with the brethren. And Lord, truly, we are strengthened, strengthening our faith. We are strengthening, Lord, it is because of grace, Lord, the proof of Grace, O Lord, that you have given unto this place, a fruit of your mercy, O God. Truly, O God, we only rely unto thy word. We only rely unto thy promise, O God. And truly, we seek every time, O God, for your mercy. We seek, O God, for your direction. As this church on where to go, O Lord, on how we're able to deal with your church, O God. As the Lord, our Lord and Savior Jesus Christ, gave us the assurance that He the chief cornerstone, O God. And truly, we acknowledge and we cling unto the promise, O God. At truly, O God, we submit unto thy word. Thank you so much. Thank you for the assurance. Thank you, O God, for the preservation of your saints, the preservation of your church, and the preservation of your word. Truly, O God, na meron kaming foundation, Lord, na kung saan sandigan namin ang aming pananampalataya, Lord, tunay sa pagsulong po, Panginoon. At hayaan niyong manahan po kami sa mga biyayang ito na inyong pinagkaloob sa amin. Maraming pong salamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ibabaw nito. At ako'y nagpapasalamat sa Panginoon at muli ay naimbitahan po dito po sa inyo pong church at maraming salamat po at pinapaabot po natin ang ating pagbati sa inyo pong pagpapasalamat sa Panginoon sa araw na ito, kapatid. Ano, at ang ating pong binigay na verse ay sa 1 Peter chapter 1 verse 10. Yan po yung advantage ng nauuna, di ba? <laughs> Lahat ng idea, lahat po ng pwede ho natin ma-extract from the verse ay naipipreach na, ano, kaya yung ganong kahabang preaching mo, numinipis. <laughs> Nasa, ala namang ulitin mo pa, ano? At <laughs> sa First Peter, sorry, 2 Peter chapter 1 verse 10, sabi po dito ng salita ng Panginoon, "Wherefore the rather, brethren, give diligence to make your calling and election sure. For if you do these things, you shall never fall." Tayo po ay saglit na dumako sa Panginoon sa panalangin. Dakila naming Diyos, salamat po sa umagang ito na pinagkaloob po sa inyong lingkod at kundi Panginoon sa mga kapatiran na kami po'y magsama-sama Magkaroon po ng fellowship sa bawat isa sa inyong pong salita. Maraming pong salamat, Panginoon, sa patuloy niyong gabay at patnubay. Nawa ang Banal na Espiritu ang siyang patuloy na kumilos po sa amin, magturo po sa amin ng lahat ng mga bagay na katotohanan mula po sa inyong salita, Panginoon. Kayo po ang magpaintindi sa amin, magpaunawa sa amin, magpaliwanag sa amin sa mga bagay na ito na aming pag-uusapan. Kayo po ang maitaas po namin at mapasalamatan. Amin pong ibinibigay sa inyo, Panginoon, pinakamataas na pasasalamat, pagpupuri at pagsamba sa pangalan po lamang ng aming Panginoong Yesus. Ito aming dalangin.
Amen.
Ay sa kabuuan po ng South Metro Church ay kami po ay bumabati po sa Cavite Baptist Church ng 18th Thanksgiving Day sa araw ito. At yun. So mga kapatid, alam ko pong yung nagbigay ng mensahe sa umaga pong ito ay nakakatiyak po ako na tayo po ay na-encourage po lahat at nagkaroon ng kalakasan sa umaga pong ito. At nawa po mga kapatid, sa aking pagtayo sa harapang ito ay ako po'y makakapagbigay din ng encouragement at hindi po nawa discouragement sa umaga pong ito, mga kapatid. Sapagkat ang aking maibabahagi po sa inyo, mga kapatid, at napaka-sensitibong bagay po ito eh.
Kaya nga ikaw ang pinapatayo ko dyan eh.
Kaya bago po umpisahan ay nanghihingi po ako ng paunawa.
Kung ano lang sinasabi nila.
Baka ikaw ang pagbintangan eh.
Kasi po kapatid, pagdating ko sa business presentation, napakaganda eh. High na high ang lahat. Pero pagdating sa dulo, pagdating po ng budget, parang down eh. <laughs> Oo. Kaya mga kapatid, nawa sa iglesia ay hindi po ganun. Alam po natin mga kapatid na ang iglesia ay hindi po nakarating sa ganitong 18 taon ang iglesia pong ito kung hindi po sa pagtutulungan ng bawat kapatiran.
Umuwi na po ba? Wala pa naman. Alam ko,
Apat lang yata umuwi kasi busog na raw eh.
busog na.
Kaya naman. <laughs>
Busog na rin po ba sa Word of God? Kasi pag hindi pa busog, ako, walang kumakain dyan.
Tayo po'y tumayo, tayo po'y manalangin po muna, mga kapatid. Tayo po'y yumuko. Ama naming Diyos, makapangyarihan sa lahat, kami po'y humihingi ng iyong gabay na kung saan nawa ay linisin niyo po ang aming puso at isipan. Nang sa ganun maunawaan namin at isapuso namin at isabuhay namin ang aming maririnig. Nawa ang tanging kalooban mo lamang po ang siyang lumabas sa aming bibig. In the name of Lord Jesus Christ. Pwede na po tayo muling umupo. Exercise lang po kasi galing po sa pagkabusog. Kamusta po ang biyahe? Medyo, sabi nga kanina, medyo malubak. Pero nakarating pa rin tayo. Tama po? Ibig sabihin, naniniwala tayo na walang aksidente, mga kapatid. Okay? Sabi na naman ni Elder Romel, pang networking na naman yung ano mo. <laughs> Presentation mo, walang aksidente. Hindi, totoo, walang aksidente. Diligence, sa ibang meaning, effort. Nag-e-effort tayo, mga kapatid. Walang aksidente, bakit tayo nandito ngayon sa ating bahay-sambahan? Okay? Pwede naman tayo hindi umattend, ah. Diba? Pwede naman tayong mag-effort sa ibang bagay. Kaya nga lang, yung effort na ginagawa natin, careful effort, mga kapatid. Yun yung meaning ng ibang meaning ng diligence. Anong ginagawa natin? Bakit tayo nandito? Anong ginagawa natin? Bakit tayo nandito? Nag-church tayo. Samantalang yung iba, ayaw nila kasi alam nila yung doktrina natin. Eh. Alam mo, ang ganda sa, napaka-bless natin na alam natin yung doktrina natin. Alam natin na tayo ligtas na. Pero, kahit ganun, nag-e-effort pa rin tayo, mga kapatid. Samantalang yung iba, nag-abuse sila. Alam nilang ligtas na sila, pero wala sila dito, hindi sila umaattend.